Yo, magandang magandang morning. Welcome sa ating uh, YouTube channel, Mar Opiasa Vlogs. Alright, so itong aking vlog sa araw na ito guys, yung aking rides lang. Galing uh, Barangay Pangdan via Barangay Ibol. Ayan, dito sa may area ng ano, sa may area ng Ibol, yung other side, hindi tayo doon sa main road sa Maharlika Highway dumaan, bagkus ay dito tayo sa pinaka bypass road. Yan. So, ito, pababa na tayo dito sa Barangay Ibol. Yan, yung sa bandang kaliwa ko yung Barangay Ibol yan. At uh, medyo steep itong uh, daanan na ito dito guys, kaya bibihira yung mga dumadaan dito. Although mas malapit ito na rota kung ikaw ay pupunta ng Catbalogan City. Alright? Kaya lang pag hindi ka masyadong uh, kabisado magmotor, ay talagang mahirap tong daanan na ito kasi bukod doon sa ano siya, talagang matarik. Matarik siya. At uh, bulusok talaga. Pag hindi ka marunong magkontrol ng, ng sasakyan mo, ng motor mo, ay uh, prone ka sa disgrasya mo dito. So, ipapakita ko lang sa inyo guys kung paano, saan tayo dadaan. Yan, kagaya ng sinabi ko dito sa may area ng Ibol, Bonuanan, uh, Guinsurungan, hanggang doon makarating tayo sa bayan ng Catbalogan. Mataas. Ahon.
Dito na tayo guys sa Barangay Guinsurungan, Catbalogan City. Yan o. Okay na yung daan dito. Diretso na. Sa last year, kalahati pa lang yung nagagawa dito. Ngayon, oh, dire-diretso na siya.
So dito na tayo sa Guinsurungan. Mula dito ay kakanan naman tayo papunta ng Catbalogan City. Ito naman guys, silipin natin yung ginagawang uh, reclamation dito sa Guinsurungan. Ayan, malaki na. Nakarating na sila dito. Malayo na ang nararating. So ayun, hanggang doon. Dito yan. Okay. So tuloy-tuloy tayo guys. Diretso tayo. So far, malaki na malaki na yung mga ano, yung mga nagagawa sa reclamation. So yan, palapit na palapit na dito sa gilid ng kalsada. Yan. Purposely para lumuwag din yung Catbalogan City kasi sumisikip na nga. Yan, para karoon na ng ibang mga daanan, ibang mga establishment nilagay na rin dyan. Ito, malaking bagay. Pero sa ngayon, yan ang mga reclamation na yan ay nagtalagang naman nagdudulot ng uh, putik at alikabok dito sa sentro ng uh, syudad ng Catbalogan. Siyempre, pag uulan, uh, yung putik pag nabasa, oh. Tapos papunta dito sa main, uh, main road ay talagang uh, magpuputik. So last year guys, pag dumadaan ako sa ganitong uh, mga pagkakataon na medyo gagagaling sa ulan, usually itong daan na ito ay talagang maputik. Pero sa ngayon parang uh, hindi masyado. Siguro walang masyadong hauling na nangyayari. Walang masyadong paghahakot na nangyayari. Kaya okay. Tsaka parang uh, ginawa itong uh, right lane na ito. Bagong gawa.
Alright, so dito tayo sa area ng uh, Ubanon. Ito na yung Ubanon, Barangay Ubanon. Yan. Mm-hmm. So, maraming uh, parte nitong uh, daan dito sa Ubanon ay talagang nasira ng mga truck na naghahakot ng mga lupa na itatambak doon sa reclamation area. Pero sa napansin ko, parang mayroon ng mga ginawa. Sinemento kagaya nito, oh, bago lang ito. Yan, ang ginawa, inaayos na. Dito kasi lubak to dito eh. Yan kasi sira-sira. Yan, ito bagong gawa rin ito dito. Yan, oh, sinemento na. Pero yung kabila, hindi pa. Um, pinatungan lang. So ngayon naman guys ay dadaan na tayo dito sa sentro ng bayan, dito sa may area ng Del Rosario Street. Hanggang makarating tayo doon sa bahay sa Maulong. Ito yung area guys kung saan makakabili ka ng mga pampasalubong, mga tuyo, o dried fish, o dried seafoods. Ayan. Uh, alright, so ito yung Ubanon Del Rosario Street. So dito naman sa Catbalogan City guys, ang talagang uh, means of transportation dito ng mga commuters ay uh, tricycle, ganyan, pedicab, at saka ito ng mga motorized na trike. Yan. Tawag dito sa amin yan, tricycle. At dito naman sa mga demotor ay uh, ayan, multi, mul, <laughs> tawag yan, trike. <laughs> Ayan, oh, nandito sira pa rin yung mga daan, kaya expect natin ipapaayos na rin ito. Maluwag din itong Catbalogan guys. Kaya lang ito lang muna yung part na to ang ibibigay ko sa inyo sa araw na ito, dahil uh, dito ko dadaan papunta doon sa bahay. Ayan. Alright.
Yan ang Barangay tres sa Pierdos, yung kabandang kaliwa. Alright, so yan ang mga eskwelahan na yan sa harapan ko guys. Saint Mary's College, yung dating uh, Sacred Heart College yan. Diyan ako nag, uh, nag-college, although two years lang ako sa college. Yan, diyan ako nag-college sa Holy Mary. Holy Mary na ngayon. Ah, Saint Holy Mary, Saint Mary. Ayan, dito. Yan. So, ito na yung guys, yung uh, daan, Maharlika Highway na ito. Papunta na ito doon sa mga barangay ng Burak. Yan, Maulong. Hanggang doon, palabas ng uh, Samar. Doon hanggang uh, Calbayog at Catarman. Ito na yung daanan. Alright, so so far sa aking uh, impression ng aking uh, bayang at sinilangan ay uh, improving, although sa ngayon hindi pa talaga makita yung talagang uh, total improvement dahil nga uh, karamihan sa mga ito ay under constructions, lalong lalo na yung uh, reclamation area. Alright, so overall papunta na tayo doon sa ano, kasi marami mga mga constructions sites na talagang uh, makakatulong sa mga kababayan natin dito sa Catbalogan City, sa mga kababayan kong waray dito. Alright, so yan na muna guys. It's your friendly friend Mar. Uh, ito ay aking uh, vlog while I'm here in Catbalogan City. Uh, mainly talagang mag-attend ng uh, alumni this coming uh, July twenty-four. Ayan, so panakanaka ibibigyan ko kayo ng updates guys sa mga nangyayari. Kagaya nito guys, to inaayos din tong daan na to dito. Ayan. Oo, concreting ba, ano, parang elevation ng mga highway dito kasi palaging binabaha. Ayan, so ito makapal na ito, kaya last year under construction tong area na ito, ngayon okay na siya. Although mayroong mga portions na patuloy pa rin inaayos dahil sa mga siguro mga water pipes na nadadaanan. Kagaya nito dito. Ayan, water pipes din yan. Kaya ayan, yung drainage uh, pinapatibay yan. Alright guys, so that's it for me. Once again, it's your friendly friend Mar. Para doon sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Para naman na uh, makatulong tayo sa ekonomiya. <laughs> Bye for now!